Eto, ganito ang mga technique namin dito kapag may L T O. Saan nakapesto? Alagpas na kami. Okay, sige. Inyo. So, lagpas na raw doon nakapesto sa may milayong L T O.
Unahin mo na estudyante.
Ha?
Unahin mo na yung maksa ulit.
Dito tayo dadaan.
Ano daw?
Ano nga? Asa na? Nandiyan na? Ah, meron? Babayan. Ay, tara, tara, tara. Sabay-sabay tayo. Ah, sunod kami. So, ito mga tropa natin dito sa ano.
Ayun, ba't may nakadaan dun?
Ito, uh, nandun daw, hindi tayo pwede doon. Nakapesto daw doon. Eh. So, susunod tayo dito sa mga tropang malupit. Catch us. They will catch us.
We need to find another way.
Yeah. We need to find another way.
Yeah.
Yeah, there.
Yeah.
That's the other way.
Another way.
There. Ito. Sensya na, may kasama kami foreigner, kaya nag-nosebleed kami.
<laughs>
Ito yung daan. Ito.
Ay, dinaanan natin dati.
Ay, ito, ano. Oh, ganito pa kahulo dito sa
Ay, ay.
Mindoro, sa Victoria, ano, ito, mga puno na yung mahogany, durian. Ay, sunod na tayo dun sa ating, uy,
Ang problema yan, ayun, paano ng paano din.
paano kung papunta na naman doon?
Papunta rin ng ano. Ay, hindi nag-aano ng bayan.
Baka paglabas natin, nandiyan dyan na, ano. <laughs> Ay, yun ako na yung tricycle kasi kailangan namin magmadali. Baka umalis na doon sa pwesto, tapos nandiyan na naman. Patay tayo dito. Pag mayat nito, mabulaga tayo. Na, oh, ganito kagubat pa dito oh, sa ano, Victoria, oh. Oh, uh, ginagawa kasi namin kapag may L T O, kasi oh, overloading kami, tsaka yung iba, oh, hindi uso-uso kasi dito yung ano eh. Nakarehistro yung mga motor. Kasi pampalam yan, pambundok. Wala namang mga manghuhuli sa bundok, kaya hindi na pinag-aaksayan pa ng panahon para i-rehistro. So, kagaya nga niyan, yun lang ang disadvantage. Kung may mga L T O, may mga pulis, H P G na manghuhuli, hindi, ganito nga ang mangyayari, ikot-ikot. Wala, magbibigay ng dala. Uh, uh, tayo.
Traffic.
Oo. Lalabas natin, Calapan na. <laughs> Ayan, ulo ano?
Ha?
Ulo. Yung, yung, binigay mo, bigay. Yung, thank you.
Oh.
Ay.
Wala, yun. Kakanan tayo. Makakaliwa. Ano kayo kakanan?
<laughs>
Twinkle too much ako.
Yeah, we find another way.
Yeah, we find another way, yeah. We'll find another way.
<laughs>
Uh, yeah, malapit na kami sa highway. Sa National Road. <clears throat> National Road. So, eh, yung tourist guide namin, yung nasa unahan.
Yan, oh, gayo.
Ah, tigil din dyan.
Siya.
Ay, hindi, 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 hindi. Ay, nandiyan na. Hindi, mga mangyan, mga kapatid natin, mga mangyan.
Oh, yan.
Mga kapatid na mangyan yun. Wala pa. Kita nyo, marami tayo nagkakasalpukan dito dati. Ito yung pinaka-factor natin. Pag matakasan yung L T O. Ito na, ang National Highway na yata yun. National Road, no?
Oo. Mm.
Ay, hindi pa. Diba? Ay, maliligaw ka eh. Ligaw ka rin.
Yung kinanwa rin eh.
Huh?
Kaliwa tayo.
Oh, kaliwa.
Papuntang ano to? Yung home visit ko, malabo.
Oo.
Doongan ba yun?
Oo. Kita niyo yung mga nakasakay, papogi. Oh, doon, laki ng durian. Oh, kamo, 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 durian. Wow! Hindi mo kinuha na.
Ay, hindi ko na, hindi, kuha naman siguro pag ano.
Eh? Master, Master daw.
Oo.
Ayun na yung National Highway. Ayan o, oh, tama o, oh, tama-tama. Nag-iikutan dito eh. Nakita ninyo, dito kami lalabas. Ay, nag-iikutan na. Ayan, dito papasok kasi kita nila, nandyan na yung L T O. Yeah. Salamat, kuya! Thank you!
Ano, umalis na.
Ha?
Nakalampas na sila.
Dito naman nakapwesto yun sa kabila?
Kaya nga. Nalunod daw pala yun, namatay siya.
Nalunod?
Mm.
Oo.
Ang sabi niya, bakit? Pakain ka lang. Mal.
Ito kita, ano nga, pala, dito kami sa National Highway. National Road, no? Nakalusot na kami sa L T O. So itong mga papunta naman dito ang dali, kaya kaharap din ng mga shortcutan niya. Okay, yun lang mga ka-Peace Jam. Peace out. Peace.